Kamusta ka? Naranasan mo na bang gawing option ng ibang tao o sa tuwing kailangan ka lang nila, saka ka nila naaalala o nagagawang kamustahin? Sa totoo niyan, mga manggagamit ang mga taong ganito at makasarili. Sa video na to, pag-uusapan natin ang mga dapat mong tandaan at kung paano mo maiiwasan ang mga ganitong tao. Hindi ka nirerespeto ng ibang tao at hindi ka pinahahalagahan dahil para sa kanila, isa ka lang option o pampalipas oras. Nasaan sila nung may problema o nag-iisa ka? Hindi ba wala sila para damayan ka? Ngayong sila ang nag-iisa at may problema, hihingi sila ng tulong sa'yo o ng kalinga mula sa'yo. Pero ikaw, todo effort naman para sa kanila. Akala mo siguro, magiging mabait sila kapag mabait ka? Hindi ganito umiiral ang mundo. Kapag mabait ka, aabusuhin ka lang nila. Ang tunay na mabait ay ang taong inuunang ayusin ang sarili nila bago ang iba. Hindi ko sinasabing maging makasarili ka, pero dapat marunong kang lumugar. Dahil hindi lahat ng tao ay dapat tulungan o damayan. Maaring patibong lang ito para gamitin ka nila. Matuto kang maging unavailable sa iba. Matuto kang magsabi ng ayaw o hindi sa iba. Hindi lahat ng tao ay kailangan ka at hindi rin lahat ng tao ay kailangan mo. May batas ang mundo na kailangan nating maunawaan. Huwag mong gawing paraiso ang mundo dahil hindi tayo nabubuhay para sa perpektong buhay, kundi nabubuhay tayo upang gawing maayos ang lahat. Ganito rin sa tao. Huwag mo silang gawing sentro ng buhay mo, lalo't kung alam mong pinaglalaruan ka lang nila. Piliin mo ang mga taong tunay na nagpapahalaga sa pagkatao mo na hindi dumedepende sa mapapala nila mula sa'yo. Ang buhay ay logical. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay paiiralin mo ay awa dahil lang sa emosyon mo. Maawa ka muna sa sarili mo bago sa ibang tao. Walang masama kung lokohin ka nila sa unang pagkakataon. Ngunit kasalanan mo na kung maulit-ulit ito sa pangalawang pagkakataon. Huwag mong hayaan na ang parehong ahas lang din ang tutuklaw sa'yo. Magising ka na sa katotohanan. Putulin mo na ang ugnayan mo sa mga taong ginagawa ka lang opsyon. Hindi mo na kailangang mag-aksaya ng oras, panahon, at lakas para sa kanila.
Mag-iingat ka at baka minamanipula ka lang nila nang hindi mo namamalayan. Para kang kandila na nagbibigay liwanag sa iba, ngunit unti-unti kang natutunaw sa sarili mong liwanag. Ito ang mga paraan upang maiwasan mo na sila. Una, huwag kang mag-reply o sumagot sa mga tawag nila. Matuto kang umiwas o mas magandang burahin mo na sila sa isipan at sa puso mo. Ituring mo sila na parang hindi mo kilala o isang ilusyon lang sa buhay mo. Pangalawa, matuto kang rumespeto sa sarili mo. Ayos ang maging mabait, ngunit dapat huwag susobra. Matuto kang maglaan ng oras para sa sarili mo, hindi lang para sa iba. Matuto kang magkaroon ng hangganan o limitasyon sa mga bagay na hindi mahalaga. Pangatlo at panghuli, matuto kang makiramdam. Magtiwala ka sa mga hinala mo o mga instincts mo. Minsan, nagbibigay ng signal ang katawan natin papunta sa utak na pakiramdam na parang nasa panganib tayo o may mga hindi magandang pwedeng mangyari. Mararamdaman mo ito sa mga taong kausap mo. Hindi palaging totoo ang mga hinala natin, ngunit walang masama kung mag-iingat tayo.